Yan.
Laki.
<laughs> Mamimitas kami ng...
Laki. Ang laki ano?
Ano pipitasin natin?
Squash.
Squash. O, dali na, pitas na, pitas na.
Kasi tulungan mo.
Pakita natin yung squash natin malaki.
Ang laki ito.
Ang laki ba? O, ayan, pitasin na dali.
Ay, gumalaw.
<laughs> Asukal na. Ooh.
Laki. Oh, laki mo dyan, laki mo dyan. Boom, grabe bigat.
Ang bigat. Oh, pati yan anak, kailangan ng harvestan yan.
Huh?
Hawakan mabuti habang gumulong.
Mas malaki.
Ayun, ayusin mo yung hawak mo. Dapat pa ilalim.
Ayan. Lo, paano ba yun? Ang bigat. Igilid mo, kuya.
Sige, ayusin ko.
Eh, tanggalin mo muna dalawa.
Hindi, pa ganyan ko.
Oh, ang mga taga-bundok nag-harvest na ng gulay.
Yan. Wow, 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 wow. Bigat.
Meron pa isa dito, anak.
Grabe.
Ay, ito nga, oh, actually magulang na yan, eh, no?
Parang ito na, oh, magulang na yan.
Magulang na siya pero hindi siya masyadong lumaki. Oh, kunin na yan.
Ito na yung nakita kong tanim natin na malaki dito. Grabe.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na.
Oh, yan.
Ayan na.
Boom!
Bo.
Medyo maliit pa yan, pero ito, ang laki talaga.
<laughs> Ang laki nga eh. Timbangin natin mamaya kung ilang kilo yung malalaki na yan.
Uy, masugat ako. Laki talaga.
Kuya, masugat si kuya.
Ah!
O, dali.
Bigat, hindi ko na kaya.
Lapag natin dito.
Ah! Ah!
Ito.
Masugat yung ano. Aw, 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 aw.
Dali, lapag niyo dito.
Kumuha ko ng katulong para hindi ako ano.
Lapag niyo muna dito. Ingatan niyo baka gumulong sa baba pa natin pupulutin.
Eh, meron pa.
Bigat. O, meron pa doon, dali.
Ayun. Asili po.
Oo nga, pero wag muna yan. Green pa yan, anak. Ano pa yan siya? Hindi pa siya magulang.
Ano pitasin natin?
Yung malaki, nakita mo dyan?
Ayun ito.
Oh, ingat nga lang.
Dito yung kitten.
Baka may cobra.
Ano, nandiyan yung kitten.
Ah, where? Where?
Oh, ayun oh.
Where's the kitten?
Ito lang, haluin muna natin to.
Sige na, bilis na, bilis na. Ayan. Pitasin mo lang, kuya.
Aw, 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 aw.
Gugulong siguro na. Abot mo na, kuya.
Abot.
Kasi nung umulan,
Oh, ang laki pala.
Ang laki?
lumusog lahat ng damo. Ayan mo, tiyan mo. Pakita mo, kuya. Pakita mo. Wow!
Sa akin tusok.
Ang sarap talaga ng may tanim.
Wala ko, 2 kilo kagad to.
Teka lang, silipin pa natin. Alam ko meron pa dyan.
2 kilo kagad to. Hindi, sobrang.
Kasi kung saan saan na nagpunta yung kalabasa natin eh.
Meron pa ako nakita. Ay, oh.
Meron pang maliit doon na gumulang na. Kunin na nga yun. Tingin ko na ano yun eh. Nabansot siya sa init nung mga time na yon.
Kasi, kunin natin. Kasi.
O, yung isa dito, wag muna. Bata pa to oh.
Ah, where?
Oo nga, baby pa yan.
Yan, bata pa yan.
Saan?
Oh, pero meron doon malapit sa dating sili.
Ayun. Ay, oo nga, pata pa yan.
Ito?
O yan, tama yan.
Ayan.
Di ba magulang na siya, anak?
Magulang na, orange na nga oh.
O, kaso nga lang ano, maliit siya.
Okay na.
Meron pa nga dito, oh. Pero eto, bata pa. Ayan, oh, bata pa siya. Nakasampay. May iba pang nakasampay doon, anak, di ba? Meron pa dito nakita ko eh.
Wow, yan.
Saan yun? May isang nakasampay dito eh.
Ito, oh.
Hmm? Yan ba yun?
Hindi, bata, oh.
Grabe, oo nga, laki rin.
Oo, pero baka yun na yung isang nakita ko dito nakaraan. Yung pinitas mo. Oh, wala na. Yan na yun. Ay, ito anak. Okay pa to? Ito oh, parang magulang na siya, no?
Ay, oo nga, no. Magulang na kasi ano na, oh.
Sige, pitasin mo na yan.
Na orange-orange na yung ano.
Bali, may dalawa na lang natira na bata pa, no?
Labas.
Tama. Oh, bigyan mo na kay Z para di ka mahirapan.
Medyo malaki na yun.
Medyo malaki na rin naman.
Sino?
Tingnan nga, Kuya Z.
Okay.
<laughs> Ang cute. Maliit ka dyan. Mas cute ng isa, oh. Ang liit. Huwag mo naman tapakan, anak, yung dahon.
Cute, cute, no?
Sa'yo yan, M.
Yeah.
<laughs> Makain ka ba niyan?
Ayan. Dalhin ko na lang to.
Dali mo na lang. Puno na?
Hala! May putas!
Oo. Binutas ng ano.
Hmm?
Naku, mabigat, Kuya Z. Tulungan mo si M. Dalhin mo yung pruner.
Ano?
Hindi, nak, mabigat. Z, malaglag.
Oo nga.
Kunin mo yung isa.
Delikado dito.
Hindi.
Ito. Ito yung pinakamabigat dito.
Okay.
Yung pruner, okay na yan. Baka malaglag. Kaya na? Kaya na, Kuya Q?
Kaya.
Hug mo na lang, Kuya.
Wow!
Ayan. O, ayan. Ang aking mga taga-bundok. Humarvest na ng kalabasa.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6!
Okay. O, dalhin niyo na sa bahay yan, ah. Mamimitas muna ako ng kalamansi. Gawa tayong juice. Okay? Happy ba kayo?
Yeah!
Okay.